Gitna ng pagkakaiba-iba, ang hamon ng katotohanan. Sa isang mundo na puno ng iba't ibang paniniwala, opinyon, madalas nating nakikita ang pagkakaiba-iba na nagdudulot ng di pagkakaunawaan. Pero paano tayo magkakaisa sa gitna ng mga pagkakaiba-iba na ito? Paano kung tayo maging instrumento ng pagkakasundo at katotohanan? Sa ating komunidad, makikita natin ang mga tao na may iba't ibang paniniwala at opinyon. Minsan, ang pagkakaiba-iba na ito ay nagdudulot ng di pagkakaunawaan at hidwaan. Pero dapat nating tandaan na ang pagkakaiba ay hindi dapat maging hadlang sa pagkakaisa. Ang katotohanan ay ang pundasyon ng pagkakaisa kapag tayo ay nagsasabi ng katotohanan. Tayo ay nagiging malaya at nagkakaroon ng tiwala sa isa't isa. Pero paano kung ang katotohanan ay hindi tinatanggap ng lahat? Paano kung ang mali ay ginagawa nating tama? Ang pagkakaisa ay hindi nangangahulugan na tayo ay magkakapareho ng paniniwala. Ang pagkakaisa ay nangangahulugan na tayo ay nagtutulungan at nagmamahalan sa kabila ng ating pagkakaiba-iba. Kapag tayo ay nagkakaisa, tayo ay nagiging malakas at makapangyarihan. Ang pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba-iba ay isang hamon na dapat nating harapin. Dapat nating piliin na maging instrumento ng pagkakasundo at katotohanan. Huwag nating hayaan na ang pagkakaiba-iba ay magdulot ng di pagkakaunawaan. Sa halip, tayo ay magtulungan at magmahalan sa kabila ng ating pagkakaiba. Magkaisa tayo sa gitna ng pagkakaiba-iba, maging instrumento tayo ng pagkakasundo at katotohanan. Abangan ang iba pang ibabahagi ko sa inyo. God bless you.